Deng, drink-drink ka naman ng alcohol.
Hmm.
Alam mo ba diyan, magde-dead ka dyan pag mag-drink ka ng maraming alcohol. So, hindi ka na mag-drink ng alcohol kasi bad yan, ha?
Ano ba to?
Horsey horsey.
Horsey horsey ba yan? Eh, vitamins naman to eh.
Oo. Tingnan mo. O yung horsey horsey, hindi yan vitamins. Wag. Wag, sabi ko.
Last na to.
Last line, last na yan ha. Susunod, wag, wag na kayo mag-invite ng ninong. Di ba yung bata ka pa lang?
Hmm.
Hindi ka nag-drink alcohol.
Oh.
Then paglaki mo, nag-drink ka na alcohol. Paano? Kasi, ang laki-laki mo na. Di ba sabi ko sa'yo, drunk ka?
<laughs> Pinanginawakan ko pa yan. Grabe. Sige, manood ka ng tablet doon kasi
Ang iniinom niyo alcohol, hindi yan biro sa healthy nyo. Yung healthy is vegetable.
Hmm.
Hindi, yan. Susunod tatapon ko na yan, ha?
Sige po. Sorry po.